Ilang taon na po kayo ngayon para po sa kaalaman ng mga followers po natin?
Eighty-nine.
eighty-nine. Congratulations po kasi Lolo. Hindi po lahat nabibiyayaan ng ganyang kahabang buhay. Pero kayo, binigyan pa ni Lord ng maraming maraming taon. So ibig sabihin, mahal na mahal po kayo ni Lord, Lolo.
Oh.
Ngayong araw na ito ay ikawalumpu't siyam na kaarawan ni Lolo Benedicto at dahil kaarawan niya ngayon ay nagpunta kaming muli sa kanilang bahay at walang kaalam-alam si Lolo Benedicto na ngayong araw ay magkikita kaming muli. Hindi niya inaasahan na sa kanyang kaarawan ay muli ko siyang bibisitahin. At ngayong araw ay muli kong nasilayan ang ganda ng mga ngiti ni Lolo Benedicto nang makita niyang papalapit ako sa kanya.
So ayan, nagkita na po kami ni Lolo Dicto. Mismo ang uh, kaarawan po niya ngayon. Lolo Dicto, happy birthday po sa inyo.
Ay, salamat.
<laughs>
Maraming salamat. Naalala niyo ako.
Ay, syempre po, hindi po namin nakakalimutan ng inyong kaarawan.
Ah.
<laughs> Batang-bata si Lolo Dicto ngayon, no? Itim na itim yung buhok.
Ah.
Lolo, bibigay ko lang po itong pinabibigay po ng isa sa mga followers po natin. So ito po ay galing po kay And happy birthday, Lolo Dicto, from Ate Marisa Agquis and DodoykotoTV po. Ayan.
Maraming maraming salamat.
Ilang taon na po kayo ngayon para po sa kaalaman ng mga followers po natin?
Eighty-nine.
eighty-nine. Congratulations po kasi Lolo.
Ay, maraming salamat.
Opo, kasi hindi po lahat nabibiyayaan ng ganyang kahabang buhay. Pero kayo, binigyan pa ni Lord ng maraming maraming taon. So ibig sabihin, mahal na mahal po kayo ni Lord, Lolo.
Oh.
Ngayon pong kaarawan niyo, Lolo, ano po bang prayer request niyo kay Lord?
Sana lang palakasin pa ako para ma- maabot ko isang taon pa.
Mm. Mm. Hindi lang po Lolo, isang taon, ninety lang po kayo nun eh. Paaabot po kayo ng one hundred mahigit.
Ay, salamat.
<laughs> Kasi siguro po, sa edad niyo po Lolo, meron na kayong apo sa tuhod po, ano?
Oh. Apuntuon, marami.
Marami na po. Oh, boom.
<laughs> Marami na ako apuntuon. sesenta na yung anak ko, apo ko.
sesenta na po.
Magit, magit, magit na sesenta.
sesenta na po ang apo niyo po. Napakalaking angkan ni Lolo Dicto. Ayan, sixty na po ang kanyang apo. Sa mga hindi po nakakilala kay Lolo Dicto, si Lolo Dicto po yung nakita po namin sa daan nung papunta po kami ng Bongabon, Nueva Ecija. Nadaanan po namin si Lolo Dicto sa gitna ng kalsada. Nag nagwawalis po mag-isa sa init po ng araw.
Oh.
So, na-curious po kami ni Boss En, ano, ano kayo ginagawa ni Lolo Dicto? So, pinuntahan po namin at na ikwento niya nga po sa amin ginagawa niya ito para sa kanyang mahal na si Lola, ayun. Lolo, hanga po kami sa ginagawa po ninyo.
Ah.
Pero Lo, sabi ko nga po, minsan kaya pa ng isip natin, pero yung katawan po natin hindi na kaya.
Kaya, kaya hindi ako huminto para hindi mahina katawan ko.
Mm. Mm. Pero,
Pagka in, dalawang araw ako hindi nagtrabaho, sumasakit ang katawan ko.
nagkakasakit po kayo. Mm. Kasi kahit kami po mga bata ngayon, Lolo, sa init ng araw ngayon, hindi na rin namin kinakaya po eh.
Oh.
Siguro, pagka po nag ano kayo, de, pag nakita niyo umiinit na yung araw, uwi na po kayo.
Hindi.
Di pa din po kayo.
Kasalukuyan ng walis nun.
Ah, kasalukuyan ng walis po ng init ng araw.
Oh. Kasi doon pala nung nagsasalok ng palay. Yung natira, yung iniipon ko.
Hmm. Doon pa lang po.
Oo, oh, iniipon ko yun.
Wala po kayong kasama, Lolo, pagka nag-ano.
Wala.
Pumalapit lang po kayo sa amin, sasamahan ko na lang kayo. <laughs> Lagi po kayo, Lolo, mag-iingat doon. Sobrang init po ng panahon.
Oo. Pagka talagang mainit na, sumisilong ako sa sa kwan, hindi sisinikatan ng araw.
Sumisilong po kayo. Hmm. Eh, tama po yun, Lolo.
Pagka nakapagpahinga na ako, babalik naman ako sa <laughs> mainit.
Hmm. Babaon po kayong tubig.
Oo.
Pagka po ano ba, pagka po hapon kayo magwawalis, ano po, uh, wala na siyang makukuha?
Wala.
Ah, wala na paghapon po. Kinakailangan talaga tirik yung araw.
O, sinasabayan mo yung nagsasalok.
Hmm.
Yung natitira nila, yun ang inawalis ko.
Ah, po. O yun, Lolo Dicto, maraming taon pa ang ibigay sa'yo ng Lord.
Sana, sa para pa, Panginoon Diyos, sa Kanya ko kinukuha yung buhay ko.
Hmm. Ah,
Kasi siya, ang Panginoon Diyos, ang may hawak ng buhay mo.
tama po, tama.
Oh.
Lalo si, ano po, si Lola po, kapatid niya po.
Oh. So, magkapatid yan.
Ah, si, na, si nanay po, magkapatid.
Hindi, siya. Sila magkapatid.
Ah,
Dumating lahat yung mga anak ko.
nandiyan po lahat.
Oh.
Hmm. Mas, di, masaya po kayo ngayon, Lolo.
Oh, ay, masaya, masaya.
Ah, masayang masaya. Si Lolo Dicto, batang-bata po ngayon, no? Itim na, mas itim pa yung buhok sa akin.
<laughs>
Yung puti ko ng buhok, pero kay Lolo Dicto, ano, itim na itim ang buhok niyo po ngayon, Lolo, ah. Para po kayo bumata ng dalawampung taon. <laughs> And salamat nga po pala sa A B S C B N po ba yan? Yung pumunta po, pumunta po dito.
C B N, C B N, Channel two.
Ayan, nagpapasalamat po kami dahil Sinuportahan niyo po si Lolo Dicto. Ayan, dahil meron daw po after daw po nating puntahan si Lolo Dicto, pinuntahan sila ng A B S C B N dito at nagbigay po sa kanila ng
Binigyan, binigyan ako ng dalawang bulto.
bigas po.
Oh.
Ayan, binigyan po bigas.
Ayun, ay, ayun na lang natira.
Hmm. So, ayan, pagpalain po kayo ni Lord. Salamat po sa mga nagpapaabot po ng tulong kila Lolo Dicto. Nagpapasalamat din po tayo, Lolo Dicto, dahil meron po isang nagpaabot din po ng tulong. Nagpaano po sa GCash niya ng five hundred pesos para daw po sa inyo, si Ate Hannah Faith Mapuyan.
Ay, salamat.
And meron po from Japan din po. Ayan. Yun yung Tess de Guzman and sa DodoykotoTV po. Ayan, maraming maraming salamat.
Ay, marami,
Happy birthday po. Alam po,
marami, marami, marami salamat po sa pinagkaloob ninyong biyaya sa akin.
hmm, masaya po kayo ngayong kaarawan niyo po.
Ah.
Alam ko po, Lolo, maliit lang po yan. Pero sa panahong tayo i-bless ng Lord, yung maliit, Lolo, lalaki.
Ito lang nag... Oh. Oh.
Opo, kaya maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta po kay Lolo Dicto.
<laughs>
Wala man po kami and may mga pumupunta po dito, yung mga pumupunta po dito, lalo kay pagpalain po ng Panginoon. Lolo, baka meron po kayong gusto sabihin sa mga nagpaabot po ng tulong po sa inyo.
Nagpapasalamat ako na maraming marami sa inyo. Ang binibigyan niyong tulong sa akin. Wala po akong magaganti, kundi ilapit kayo sa Panginoon Diyos.
Napakasweet ni Lolo Dicto. So, ayan, masaya na po na yung mga anak ni Lolo Dicto. Ayan, oh. Ayan, mga anak po niya yan. Ayan, sila. Ayan.
Marami.
So, ayan, ayan pa, ikot po, masaya na. Ayan. At saka ayan sila, ayan sila Lola, ayan sila Lola. Maraming maraming salamat po. So, yun, Lolo Dicto. Lagi po kayong magpapalakas po ng inyong katawan.
<laughs> Oo.
Batang-bata si Lolo Dicto.
Kaya hindi ako mahinto.
Parang kasarap maging tatay ni Lolo Dicto. Masaya.
Pagka hindi ako nagtrabaho, sumasakit ang katawan ko.
Mm. Pero doble ingat po kayo, Lolo.
Oo.
Kasi magkikita pa po tayo. Kailangan nyo pong magpalakas lagi ng katawan.
Oo.
Kasi
Binangga ko sa parlaya. Ah.
binangga po kayo.
Oo. Ito, lagasgas.
Hmm. Ano po nangyari sa inyo, Lolo?
Eh, hindi naman ako lubol.
Baka po sa na ni Lord yun, Lolo, na kinakailangan nyo na pong ano, magti- magpahinga pagkainit ng araw.
Oo. Uh, <laughs> hindi. Eh, yung una ako sa kanya, ano, mabuti.
Ayaw talaga ni Lolo. <laughs> Ayaw talaga ni Lolo. Gusto talaga, na, na, gusto talaga yung magtatrabaho pa rin po, eh, no? Yung mga lolo talaga, ganyan eh. Yung Kahit na ayaw nang napipirmi sa bahay, gusto lagi may ginagawa po. So, ay Lolo, happy birthday po ulit.
Ay, salamat.
And buong puso po ang aming pagbati sa inyo ng isang maligayang kaarawan at lagi, lagi, lagi pa kayong palakasin ni Lord.
<laughs> Ah. Ah.
Pero Lo- Lolo, yung hinihingi niyong isang taon pa kay Lord, wag isang taon.
Hindi na.
Maraming taon. Kasi, opo, para maraming taon pa tayo magsasama-sama, magkikita-kita.
Hindi na. <laughs> Ah.
Tsaka Lolo, pag nag-isang daan po kayo, mas malaki blessing nyo kaysa dyan.
<laughs>
Kaya po, kailangan magpalakas tayo ng <laughs> katawan po.
Oo nga.
Ayan, maraming salamat po. Thank you po. Lolo, bless nga po ako sa inyo. Si Lala, Lala, bless po. Hmm.